Lot of chocolate.
Ha?
Hindi pag...
Wow!
Mahambal na si Inday karon, ano man yung video damo baray-baray.
Ano gusto mo ito? May ginakaon pa gani. Oh, hindi. Ano? Hindi niya manilas man. Yan, oh.
Hindi na sa plastic ta.
Ato ni. Plastic na to.
Tagaan mo.
Ari, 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 sa karton nga liyo. Net to.
Nice mo?
Hindi ko sinabi kunin mo lahat.
Namili ka.
O, yan lang mo. Ito, ayaw mo nito?
Psst, Dara.
Ayaw. Chocolate man. Ayaw na. Kailangan na, ano. Bago nyo kainin, ilagay nyo muna sa ref yung mga kwan.
Ako na representative na. Ako na representative.
Yan, ni Diki, sa kabilog.
Sino pa?
Ato sa pwede sa to.
Sino pa yung tagaan?
Si Diki gani, kuya ya.
Karon lang. Atong
Tama na. Eh, buta na sa ref karon to.
Na.
Bago nyo kaunon yung mga dunot-dunot na.
Ano daw?
Ibutang sa plastic. Ibutang sa plastic.
O, dali na. Dali lang. Akin na sa sino ba yun?
Basi madunlan man na si Dara. Ito na eh ba? Bilog tana. Oh, siya siya nagbinukas. Bukas na siya niya, oh. Chocolate. Isa, one only.
Tama na, tama na. Mama. Oh. Sino tagaan mo?
Uy, binuksan na niya. Hindi na pagbuksi. Kuanit.
Naman ah.
Tama na.
Excuse me. Dulom-dum pawa. Ito. Brand.
Ay, mama, sino ba yan? Andito sa akin, iba man yan.
Brownout eh.
Ito may ano pa rin.
May? Ay, paano mag...
Remote na pa
May remote din. Wag natin makita ang remote. Remote, wala na sila sa siga, sila kag patay.
Yung iba, mga ilagay, sabihin mo, baka may dunot din bago niya kainin, ilagay sa ref.
Oh, mama.
Ice cream. Yung nandun, itagtag na lang pag ano, ba? Dito, kasi iba yun. Ano ba masarap? Ano mo?
I-mix mo na lang da dun, no?
Masarap.
Saan?
Masarap daw.
I-mix mo na to?
Hindi yung pinanghatag nyo na init ko, ano, kagabi, dagdag na.
Hambalan gani nga.
Ako sa tubig. Ara sa kamot niya, ho?
Yan, ma.
Ikaw ka din ako ng tinae mo? Tama ng chocolate.
Tapos hindi magpa-toothbrush. Eh.
Tama ng chocolate. Ha?
Dairy. Masarap to eh.
Dairy King.
Iiyak ka ba?
Ano na, dulusihay?
Kay mama, ina kay mama. Ha?
Bato. May bato.
Ay, may bato? Ano na nakaon mo? Kay nga, auntie?
Anong ginagawa mo?
Sari-sari. Auntie man, auntie. Auntie man.
Sa kadamo sa mga tuon.
Dahil. Auntie man.
Dalo.
Dande mo, Nene, tagai.
Iduom gid niya tanan. Ay, dinuom niya na tanan. Wala na.
Dinuom niya tanan.
Kasi madunlan ka, ha?
Wow, kalagkit mo yan. Tapos nagulat lang ko, yung bus na. Wala na kayo.
Kung di na kumakaon, tama na ko.
Tama na, mama. Wala man namon ginapakaon.
Hindi lang na isang kainin, butang mo ba sa ref?
Pero pa.
Sa sunod na inadlaw, oh.
Si Piho sa maglakad.
Hindi na pagtagai, Ingay.
Tama na na. Kuwan man yan.
Hindi mabuksan.
Hindi na sa pagtagai ng gapilo-pilo, kay dasig niya mabuksan.
Yung binangga ako na.
Ambot man sa imo, ah.
Ba, sa inyo madami, sa akin kunti.
Hindi ko na naman gabakal na to, wala na siyang baligya.
Ba, nang kwan guro, Sabado subong ay. Kisa nga daan, ga-brownout kung Sabado. Lawig. Wala pa, oh. Di na pa.
Ano mo naman eh?
Gapinanudlo ka yan.
Ilo.
Akin na yung plastic yun, oh. Plastic ga.
Tapos man ito. Tapos magkating-kating. Yan.
Thank you.
Tsinelas mo din, ah.
Tsinelas mo.
Damo ko nera.
Kwarto, kwarto.
Dito sa bahay, ano pa yung para sa malayo.
Bi, nagpinuesto la ta sabi.
Hindi lang naman isang kainan lang yan, oh.
Get your own
Ilagay niyo sa, butang niyo sa ref.
Sunod, ano pa mo, mapakalimutan niyo.
Baon-baon sa eskwelahan. Dito ka sa likod.
Ito nga niya, may pinili na ako, bili lang. Pili nga din ako eh.
Mama!
Eh, ilagay ko ito sa ano eh. Kasi nga, pag
Wala kay mama.
Migo, inaaga na.
Bato kuno, may bato kuno imo tsinelas.
Ay, kuha ato, ah.
Siyempre, hindi naman.
Get.
Hindi pa ito expired.
Unahan yung kaon ang medyo malapit na.
Oh, tingnan niyo.
Walang ano yan, tsaka bili ko lang yung iba dyan.
Mabago to. Butang niyo lang sa ref yung mga matuto.
Tikman mo muna, Maymay. Oo. Buksan mo, tikman mo.
Wow!
Balik mo. Balik mo.
Oh, bato. Ay, ano ang kuha? Bato.